Hello, good morning, guys. Kamo, nagbabalik na naman po si Batang Anino. Ayan, natatay na, natatay na. <laughs> Anong yebo? Buti hindi na ano sa paa ko. Good job! Dito na. Walking time na naman siya. Nakadumi na. Lakad na tayo, tanghali na tayo. Tanghali na tayo sa pupuntahan natin. <clears throat> Good job na siya, nakadumi na. At hindi na matigas ang kanyang dumi. Sige na, anak. Bilis. Kamustahin mo yung ano mo, enemies mong kambing. Halika na, please. Ang enemies mong kambing.